Diwata, nung hindi ka pa sikat at nasa ilalim ka pa lang ng tulay. So, pinangarap mo rin ba noon na pumasok dito sa Cluster Restaurant na to?
Wala, kasi dati talaga yung mga tinapon dito, yung mga tira-tira, yun yung mga kinukuha namin. Hindi ako marunong nito, gumaya na ako kay ate. Tama ba to? Nandito kami ngayon, may pupuntahan kami. Kasi first time ko nakatanggap ng sahod sa YouTube. Ayoko na din i-reveal kung magkano. So, ititek ko naman ngayon yung mga kasama ko lagi sa vlogging namin. Siyempre, yung mga tumutulong sa akin mag-edit ng video, mga videographer ko, yung Diwata team. So, ititek naman natin sila ngayon sa isang kainan na Eat All You Can. So, ayan, nagkasundo kami na dito lang kami kakain sa mura daw dito pero quality. Nandito kami ngayon sa Tramway. Nandito kami sa Tramway. So, Eat all you can daw dito. At first time ko rin kakain dito. Kaya let's go kung anong process nila dito. Tingnan natin. Hi.
Ayan guys. Kakain tayo dito sa tramway. Ayan, dami na rin naghihintay oh. Na kumain dito sa tramway.
Nakatanggap ng sahod galing sa aking channel. So naisip ko na kumain kami, mag-eat all you can. Siyempre dito lang kami pumunta sa tramway para at least makita natin at matikman ko rin yung mga pagkain dito. Kasi balita ko, eat all you can daw dito. Kaya let's go. Paano bang process dito?
So ayun guys, nandito na tayo sa tramway. At maglilista na si Diwata.
Ilan ba tayo? May 5:30.
30, 5:30 pa.
So, 4:35 pa lang, maghintay tayo ng mga 1 hour.
Ko, may ano.
Okay lang yan, wala naman tayong gagawin eh.
So, ito yung mga staff ng tramway, guys. Yan o. Yan, yan, yan.
Waiting area. Siyempre, papakainin ko kayo. Ano pa bang gagawin natin dito?
Wow!
Wow, sana all.
<laughs> Lahat ng vlogger.
Siyempre mga vlogger ni Diwata, i-treat natin ngayon kasi siyempre, may natanggap tayong blessings.
Mm.
Siyempre, ano, tayo-tayo magkakasama, tayo rin yung kakain. So, waiting tayo doon sa mga pagkain ni Tramway.
Wow.
Alam ko, mga gutom ba kayo? Kasi ito yung dito eh, kailangan magutom kayo.
Yeah.
Gutom na gutom.
O, para hindi lugi.
Talagang hindi ako kumain ng lunch para lang kumain dito.
Di ba? Tamang-tama, 3 days na ako walang kain. Kaya dito talaga ako kakain. <laughs>
So ano bang meron dito?
Eat all you can, tramway ito sa Roxas Boulevard. Eat all you can to, masarap daw dito kasi di ko pa naman natikman kasi first time ko din makapasok dito. At saka ito pa, masarap, maraming menu at mura lang kasi balita ko, per head dito mura lang. Per head.
Diwata, nung hindi ka pa sikat at nasa ilalim ka pa lang ng tulay.
So, pinangarap mo rin ba noon na pumasok dito sa Class the Restaurant na to?
Wala. Kasi dati talaga, yung mga tinapon dito, yung mga tira-tira, yun yung mga kinukuha namin. So ngayon naman, oo, mga pagpag.
Yung pagpag?
Ngayon naman, try naman natin ngayon yung talagang, yung babayaran natin, yung pagkain talaga nila na galing pa doon sa kanilang kitchen at isiserve sa atin ng mainit pa. Yun naman ang experience natin na hindi natin na-experience noon. Dito tayo ngayon para tikman yung mga bagong luto at isiserve talaga nila sa mga customer na regular na sinuserve nila sa mga customer na pupunta dito. Kaya matatry na talaga natin ngayon.
Sa mga ganitong mga
Hindi pa. Hindi pa talaga. First time ko din nakapasok dito sa Eat All You Can ngayon. So, ay hindi dati nakapasok na ako, hindi first time. Pero noon libre lang ako. Ngayon ako naman yung manglilibre.
Manlilibre.
Oo.
Wow.
Nakapasok na ako dati one time, parang may nag-invite sa akin na friend palang birthday niya. During that time siguro yung construction pa ako. I think yun yung napasok kong Eat All You Can. Pero ngayon, experience ko naman, yung ako naman yung maglilibre sa inyo.
Wow.
So, tingnan natin. So ayan, nandito na kami ngayon nakapwesto sa tramway na kung saan waiting pa tayo sa pag-start nila. So magbibigay pa daw sila ng advice kung pwede nang kumuha ng pagkain. Kaya gutom na kami, excited na kami para kumain ng napakarami. So mamaya abangan natin kung paano tayo kukuha ng mga pagkain. Kuha tayo dito. Tapos, ito ba sinasabaw dyan? Gayahin ko si ate. Tama ba to?
Ay, mga paborito pala ni Diwata guys, mga ganito. Ayan. More on gulay lang siya talaga. So, konting chicken lang yung ginawa niya. Ayan oh.
Actually, hindi ako marunong nito. Gumaya lang ako kay ate.
Oh, yun, soup.
Yun.
Ginagaya niya lang yung mga katabi niya kung ano yung sarap niyan.
Sabaw, sarap.
Soup.
Oo.
Ayan guys, so konti lang ginawa niya. Oh.
Pagsosyalan muna tayo ha. Kailangan namnamin muna natin yung lasa. Sarap.
Food vlogger. Food vlogger.
Food vlogger, food testing. Unang tikim. Ang sarap, grabe. Ang sarap. Ganun pag food vlogger ka, pero masarap naman talaga.
Grabe. Wala akong masabi. Wala akong masabi talaga. Promise.
Kakanin, kakanin kaya. Kakanin.
Kadalasan na tikman ko sa kanin, walang lasa. Pero ito masarap kasi sinangag yata ito eh.
May halo na.
May mga itlog, may mga hotdog. Masarap.
Yon. So, anong masasabi mo sa pagkain?
Sa price, panalo, panalo sa price kasi ang daming menu.
Ay,
Pero depende pa rin yan sa'yo kung anong gusto mong pagkain. Kasi marami kang pwede pagpilian. Siyempre ako, Pinoy ako, mas gusto kong kumain sa mga kangkong, mga ganito, chicken. Pero kung gusto mo ng marami, maraming choices. Pero ito katulad dito, iba yung kinuha niya. Ayan. Iba naman mga kinuha niya.
Ay, yung area. Anong masabi mo sa area?
Ang area malinis, mabango, masarap.
Maliwalas.
At saka yung mga tao,
Social.
pasosyal. Kaya tandaan sa Sogo ha, kasi pasosyal ang labanan dito. Ayan. Kumain na rin muna kayo. Mamaya, mag-additional pa tayo ng pagkain. So ayan guys, pangalawang balik ko na to. Favorite ko talaga siya yung kinuha ko kanina. Pero kung gusto niyo naman, optional naman, ang daming pagkain. Kaya lang ako, siyempre nagsawa na ako sa mga ibang putahe. So ito talaga yung kinuha ko, bit ko siya. So ewan ko lang sa mga kasama natin kung ano ma-order nila.
So ano siya guys, kangkong, chicken, tapos yung may itlog na ano, tsaka yung soup.
So na, kain na.
Mga kasama ni Diwata.
Ayan o.
Pero ang daming pagkain, depende na yan sa inyo kung anong gusto nyo kunin. Ako kasi ito lang talaga yung gusto ko. Masarap, in fairness naman. Hindi talaga lugi doon sa price at saka panalo. Super panalo doon sa Tramway. Kaya kung gusto nyo matry, go lang kayo dito. Tramway Roxas Boulevard to pinuntahan namin. Busog na busog ka na at maraming choices, maraming option na pwede nyong tikman at kainin. So ako, ang pinili ko lang naman gusto ko na pagkain yung pinakita ko sa inyo kanina. Pero optional naman, depende yan sa inyo kung anong gusto nyong orderin. So maraming salamat. Ayan pa lang mga prices nila guys. So mura lang talaga. Eat all you can na yan guys. Lahat na ng pagkain nila matitikman nyo na sa halagang ito lang. Napakamura. Kaya na maraming salamat at busog na naman ako. Hopefully na makabalik tayo dito sa susunod para makakain ng under rice. Under rice pala, hindi pala under rice. Eat all you can. Ako pala yung under rice. <laughs>
Guys, paglabas ni Diwata, dahil sumulong mga picture. Ayan, din tayo sa tramway. Yan.